Hi guys! So, ang update natin ngayon sa ating bahay serye ay ito na nga, itong dito na area, harap ng ating hagdanan, itong ano natin, alkuba dito ay okay na po siya. So by the way guys, hindi lang muna siya nalagyan siya ng ano kasi nga may ano pa dyan, may gagawin pa dyan sa bilog na yan.
Butas.
Oo, sa butas na yan. So, ilog, bilog na. So, ayun na mga mamshi. So, dito na area ay tapos na po siya. At marami pa tayong plywood. Ayan. So, ang next naman natin gagawin ay ang ating kwarto. Kwarto nila Papa yung ating next. Sobrang gulo talaga ng ating bahay, di ba? Sobrang gulo ngayon kasi, di ba? Pag magpapatrabaho talaga, sobrang gulo talaga. So, ngayon guys, dito naman tayo sa loob. Sa kwarto nila Papa ay nagpupukpok siya. So, sabi ko kasi kay Papa, <clears throat> unahin mo muna yung kwarto niyo, nilalagyan ng alkuba at late na yung ano sa gitna kasi nga yan lang na yung tatrabahuin natin yung mga mamshi kasi maghahanap muna tayo ng electrician kasi nga yung ano natin, yung wiring natin ay magpapa-wiring tayo dito. Kaya stop na muna yung ating trabaho din dito kasi yun nga, ang wiring nga natin inaano, naghanap tayo ng mas mura or mas makakatipid tayo. Diba? Mas maganda kasi yung makakatipid tayo kasi hindi tayo makakatipid. Siguro by next day, siguro yung pinsan ko lang siguro mag-ano dito, kakausapin ko muna siya. Pagkatapos nito ng trabaho ni Papa. At itong ano natin, sakto lang po talaga to kasi bumili ako ulit ng kahoy eh. Kasi na-short kami ng kahoy kanina. So yung sobra na inano sa akin ni Ma'am Chona, so binili ko ulit ng kahoy. So bumili ako ng kahoy. So yun nga. Gusto ko nagpasalamatan yung aking mga friends. Si Ma'am Chona, thank you so much. Kay Ninang, thank you Ninang, si Masi Maciel, si sino pa ba? Sino? Si Inday Katok, Inday Katok, thank you so much. At si Tita Ma, Tita Ma, thank you so much, Tita Ma. Si Adit Allen, si Ma Adit Allen, thank you so much, yung friend ko. At saka si Maymay, si Sisi Maymay Flores, thank you so much, Sisi. So, at saka si Ma'am Gera, Ma'am Gera, thank you so much, Ma'am Gera from Manila. Oo, so ang ingay ngayon dito kasi nagpagawa ng kakao ko. So, si Papa nagpupukpok, silipin muna natin. Ibig sabihin si Papa dito, silipin.
Dito ko pa.
Ipakita yung mga gilid-gilid.
Pila? Manaan?
Eh, mga tag ni. Sang. Okay. Hatag sang be. Sang.
Ay, sa pato. Ano yung sulat na niya umutag?
So, ang ngayon,
Hi guys! So ito na muna yung ulam namin ngayong tanghali kasi wala na tayong budget. Wala na tayong budget pambili ng ulam. So, ayan. At ito yung ating udong. At si Mother ay kumain na si Mother. Hi, Mother! So, <clears throat> lipay ba ka mangapit na maman mong balay?
Hmm.
Hmm? So, sa Pasko, si mong balak sa Pasko?
Magtapok kita din mga bata.
Ha? So, nga karon napang ayo imo pangapangandoy is mahuman ra gyud.
Mahuman na.
Oh, di ba guys? Oh, mama na daw ano ni Mama. Kain, kakain muna kami guys ha.
Ay.
So, kakain muna tayo guys kasi nagutom na kasi ako. Yung ulam natin ay ito. Oo. Wala ginamos ma.
Kasi ginamos ko kay ayaw mo ka.
So alam nyo guys, malapit na patapos yung ating bahay serye guys. Kasi malapit na Pasko.
Pumapayag na ako magpanggap na patay.
Cover ng stress, sis. Ang stress nakakaubos ng nutrients. Take Stress Tabs. Tulong maibalik ang nawalang nutrients. Ganda ng gising ah. Ang ilan sa kanila, kulang sa vitamin D. Pero siya, kahit sagad sa hamon, matibay.
Kumain na ba kayo guys? Kami?
Ang gatas na may 100% vitamin D.
Ako, ayun pa lang.
Sagad sa buto.
Sarap ng ano, niluto ko.
Oh, ang sarap ng ulam. So dito na tayo, mga mamshi. So ganyan po yung technique ni Papa sa kanyang pag trabaho dito sa Alcuba at lalagyan na po niya ng plywood. Ayan, guys. So lalagyan na po ni Papa ng plywood. Diba? So ngayon nagpupukpok na po si Papa, guys.
Pag ba na, plastiyahan ba?
Ha?
Plastiyahan pa.
Ano plastiyahan?
Ang kuha na mo nagnganga dito.
Ha? Ayan, mga mamshi, oh. So ayan na, guys, may ano na po tayo, guys. Ito po ay ano siya pa, lagayan siya ng Suga.
Suga.
Dili kato di ba lingin ito suga to malingin nang ah.
Oo, kaya suga.
Ah, sa ilaw po ito. Saan mo? Ay, electric pa. At yung wiring natin, ito yung switch. Switch, di ba pa?
Switch.
At outlet. Bakit bubuk yung outlet? Dapat diri ang switch, oh, outlet oh.
Ay, saka. Dili kay ang baringga man ako ha, ang baringga man eh. Ang gusto na nila ko switch dinhi butang.
Diri lang switch oh. Diri lang switch. Ayun na lang nila. Ito na yung wire, guys.
Baringga man ha, baringga sa niyo.
So dito na nga mga mamshi. So inano na po ni Papa yung ano, mga wiring dito. Kasi aalis ako ngayon, mga mams. So si Papa na po bahala dito sa trabaho. Kasi aalis ako kasi piyesta eh. Piyesta kasi sa Solana, sa Hinaguan. So kailangan ko pumunta doon. So tapos na po yung dalawang kwarto. Oo. So dito na naman yung kulang. Sa gitna. Oo. So abangan na lang natin, guys, sa pagbalik ko, guys. Abangan na lang natin sa pagbalik ko.
At dito naman sa baba, guys, sabi ko kay Papa, yung aking kwarto ay sisimintuhin na niya. Dito, oh. So, kailangan ko kasing ipasimiento na to. Kasi, yan, ipasimiento ko na po yan dyan para mapinturahan ko na po siya. Kasi alam niyo kasi, itong kwarto ko ay wala pa po itong pintura. Wala pa po itong pintura kasi inuuna ko po yung mga nakikita sa mga bisita. At yung kwarto ko, hindi ko talaga inuna. Oo, so wala pang pintura, guys. So kailangan na nating trabahuin to. Sabi ko kaman kay Papa na trabahuin na muna na namin to. Di ba ang dumi ng kulay, guys, oh, kasi hindi pa po ito napinturahan. Abang, guys.